Ito guys, ay sound check natin. Umpisa natin dun sa maliit. Testing natin.
Game.
Okay. Ito guys, sound check natin yung pangalawa, yung tubo na sobra. Game.
Ilang spray yan?
twenty-one na spray. Testingan natin. Medium size, tubo. Dito pa rin yung igniter. Kasi, sige. Dito. Tapos, kakalabat, kakalabitin lang natin. Atras kami. Okay.
Game. Ouch!
Ito guys, yung pinakamalaki. Testingan natin yung ginawa nating uh, drain ng ano, bahay.
Ilan naman yan?
Nasa forty plus to. Medyo madami kasi malaki.
Hmm, pakita mo yung pindutan.
Sige. Yan. Ito yung double na ano, igniter. Dalawang lighter. Sound check natin.
Hindi pa nga.
Sound check natin.
Ang lakas ay ano eh. Tunog ang e-bike. Sobrang lakas.
Alarm mo ang e-bike ah.
<laughs>
<laughs> Solid ba? Solid.
Ah, ayan siya oh.
Yan. Ayun guys, yung tubo natin na ginawa. Limang di...
Uminit ba yan? Uminit ba?
Hindi naman.
Hindi no. Ang galing.
Limang divider. Tapos dalawang igniter. Post lang. Sa pami, saglit lang.
Tapos sa uh, uh, lang. Sa dulo, ano kaya sabihin natin? So guys, testing, isa pang testing. Subukan natin. Tayo kami ah.
Alarm ulit yung e-bike di.
Ayan, nag-alarm yung e-bike. Okay naman guys, ito yung ginawa natin, double igniter. Saka yung design natin, solid, keep safe.
<laughs>